Mga kapuso, sa padayon nga pagpatuman sang price ceiling sa bugas, mga mangunguma nagahingyo sa gobyerno nga balansehon ang presyo sang humay kag bugas.
Epekto sang El Niño sa mga pananom ginakabalak-an man sang mga mangunguma.
Mga kapuso, samtang DSWD ginahanda ng 3 million pesos nga pondo sa mga apektado sang price cap. Nakatutok, Zen Kilantang.
Nagapadayon ang tig-alani sa probinsya sang Iloilo. Diri sa Pavia, sinako nga palay ang patubas ni Manong Fel. Apang nabatyagan na sini ang epekto sang price ceiling sa bugas sa pagbarato sang humay. Gani panawagan sini sa gobyerno nga kuntani balansehon ang presyohanay sang humay kag bugas agud hindi madugangan ang pagpamerde sa mga mangunguma.
Mag-amo na kalayo, subong nga daan, gasaka man ang sweldo sang tawo, di magpabasbas kita kuan, mahal man, pati abono, tama ka mahal, bulong mahal. Ti sa presyo subong amo na, ti tapos ang bugas, tama kalayo gid man, ma'am, diferensya.
Pareho man ang sentimiento ni Nanay Carmen nga nagapatalauma man sang iya talamnan. Magluwas sa epekto sang price ceiling, ginakabalak-an man sini ang posible halit sang El Niño sa mga pananom.
El Niño na, amo naman ang gutom naman nga dako kumabot sa aton eh. Nga kung may El Niño nga na. Tama ka pigado mo ang patubas.
Wala pang mahibaluan kung tubtob san-o ipatuman ang price ceiling, apang pasalig sang Department of Agriculture 6 nga may bastante nga supply sang bugas ang Western Visayas.
More than sufficient po ang Region 6, ang kabuuan ng Region 6, lalong-lalo na ang Iloilo. At meron pa rin pong mga tuloy-tuloy nang dumarating na arrivals mula po sa imported. At meron pa rin naman pong natitira na inventory doon sa ilan po nating mga bodega.
Samtang 3.7 million pesos ang gintigana nga pondo sang DSWD 6 para sa mga apektado nga negosyante sang bugas.
Ang DSWD mag-implement sa Sustainable Livelihood Program Economic Relief Subsidy. Maga-provide kami sang subsidy sa mga micro rice retailers sa aton nga region sa Western Visayas. And that's amounting to 15,000 pesos as a one-time assistance sa mga affected nga mga small rice retailers para nga mabuligan sila to relieve them from possible losses due sa imposition sang price ceiling.
Bagay nga ginalauman sang rice retailers nga magtupa.
Wala pa, gahulat-hulat man kami makalibot.
Sa Bacolod City kag Negros Occidental, 1,241 ka rice retailers kag distributors ang target sang Department of Trade and Industry nga mahatagan sang tag 15,000 pesos nga ayuda. Ginasekar na ang master list kag ginaamat-amat verify ang rekisitos kasubong sa mga updated business kag mayor permits agud ihanda sa Setyembre 13 nga una nga adlaw sang distribusyon.
It will be ano, by batches. The first batch are those nga na-include sa monitoring namon last September 15 to 8, last September 5 to 8. May list gid kami ang nakadtuan gid bala kag na profile.
Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.